Hello mga kapets! Welcome back ulit, and for today's video nga, meron akong na-adopt na bagong kitten. So ito nga, papakita ko sa inyo mga kapets. Actually, ang kwento nito ay babanggitin ko dito sa may bandang kalagitnaan na. So ito siya, pakita ko muna, ayan. Napakaliit lang ng box na pinaglagyan niya mula dun sa pet shop. Ito siya. Actually, wala pa akong naiisip na name dito para sa aking cat. Ito yung kitten ko, ayan oh. Male siya, mga kapets, ayan. Napakapayat niya. Ayan. Sobrang payat niya talaga dyan at napaka underweight. Ayan, sobrang skinny. Ayan, makakapa mo talaga yung ribs niya. Sobrang kapang-kapa ko yung mga ribs niya dyan. At tingnan niya naman, parang nalalambot pa siya maglakad. Lagi ina-observe ko nga siya kanina nung nandun siya sa cage sa pet shop. Parang lambot, nanlalambot talaga siya. Yung lakad niya iba dahil parang walang sustansya nga sa kanya. And nasa 2 to 3 months yata to. And ibinenta daw doon sa pet shop at kasama yung parents. Yung parents ay nabenta na at naiwan sila yung mga kuting. And ito, bukod tangi doon sa lahat ng mga kitten na nandun sa cage, siya yung laging nakatingin sa akin kapag tumatambay kasi ako doon sa pet shop. Eh, lagi akong tumitingin doon sa cage ng mga pusa dahil alam niya naman na malapit talaga ako sa mga pusa. And meron din ako mga alagang pusa nga, si Moon tsaka si Ginger, kung nanonood kayo ng mga dating previous reels ko tsaka mga video. So ito nga siya, ayan, ipinasok ko na. So awang-awa talaga ako sa kanya and lagi nga siya nakatitig sa akin, nagkakatitigan kami. Actually, nagkaroon talaga kami ng eye contact nito. And nakakaawa yung tingin niya sa akin at parang gutom na gutom siya na parang sinasabi niya na kunin mo na ako, iuwi mo na ako, alagaan mo ako, ganon. Yung parang ganon, alam niyo yung may mararamdaman ka na parang ganong feeling. And awang-awa talaga ako sa kanya. And gusto ko mang kunin lahat yung mga kitten dun eh, kaso hindi talaga pwede dahil wala na akong paglalagyan, especially si Ginger ay malapit ng manganak. Wala na akong paglalagyan talaga. So siya lang yung napili ko talaga kasi siya napakabait niya, napakaamon niya. Nung nilapitan ko, lumapit kagad siya sa akin tapos idinikit niya yung ano, yung ulo niya, yung mukha niya. Idinikit niya sa palad ko. Parang ganyan, no? Kusa siyang lumalapit. Ayan, tingnan niyo kung gaano siya kaamo. Hindi siya kamukha ng ibang kuting na mailap, no? Ayan siya, napakabait niya, napakaamo. Kaso nga, ayan, ang payat-payat niya, awang-awa talaga ako sa kanya. Pero good thing naman na parang malnourished lang talaga siya, pero wala naman, di naman siya nagmumuta, wala naman siyang sipon, and wala rin siyang yung parang diarrhea. Ayan, ina-observe ko rin siya, di okay naman. Ayan. So tinignan ko din dun sa box na pinaglagyan niya kanina, wala namang poop or something na medyo wet na palatandaan na medyo may something sa internal niya. So ayan, okay naman siya. Kasi yung lakad nga lang niya talaga parang nanlalambot pa siya, kulang pa siya sa energy dahil walang sustansya. Sobrang payat niya guys. Ayan. Kaya ito, actually ito bagong bili ko to. Binili ko talaga to para sa kanya. Pero meron pa ako nakastock dito sa ref na pagkain na ganito din. Ayan, no artificial added yan. Walang artificial flavors. Yan. Kaya mas healthy para sa kanya. Eh, natural. Ito yung tira nung mga pagkain din ng pusa ko. Ganyan din ang binibigay ko kasi sa kanila. Kasi nga, ayan, makita nyo, purong isda yan. Wala silang mga parang extender na nilalagay dyan. And kamukha ng iba, di ba parang maraming jelly. So ito, isda talaga yan nandyan. Ayan, napakamura lang yan guys, mga kapet, sa supermarket. And yan yata nasa 89 pesos lang. Ayan, napakamura lang niya. And ito meron tayong stainless bowl dito. At try kong bigyan siya ng pagkain kasi talagang gutom na gutom na siya. Yun agad yung gusto kong gawin talaga mula nung pagka-open ko. And may probiotics din ako dito. Ayan. Para sa mga alaga ko rin to, yung mga pusa ko. Ayan, shake lang natin mabuti. Galing to sa ref. Pati yung aking wet food. Galing din sa ref yung nakastore talaga doon para hindi masira. Ayan, shake natin mabuti. Tapos ihahalo ko to mga kapets sa wet food na ibibigay ko sa kanya. So ayan, nilagyan ko ng konting maligamgam na tubig to dahil galing nga sa ref yan. And ayan, as you can see yan, mamula-mula talaga siya, di ba? Hindi siya kamukha ng ibang cat food. Ito fresh na fresh talaga yung maganda. At nilagyan ko na nga ng probiotic. So i-mix ko lang yan, halo-halo lang natin para maging even yung ano niya. Mag-blend talaga siya dun sa food. So dagdag ano rin kasi yan, maganda rin na may probiotics tong ating mga alaga para mas maging healthy sila at mas tumaba, mas maging maganda lalo yung digestion niya, lalo ito kitten pa. So wet food ang ibibigay ko sa kanya. Tingnan niyo naman kung gaano siya kapayat, gaano kalubog yung mukha niya, yung pisngin niya, grabe. Pero may potential to ah. Ang ganda ng ano niya, balahibo. Tsaka yung buntot niya makapal compared dun sa mga kapatid niya. Mas makapal talaga yung buntot niya. Kaya may potential to na gumanda. Kasi si Ginger nung na-acquire ko, may sakit din yung si Ginger nung na-acquire ko and may sipon. Ayun. Sobrang payat, may galis-galis pa siya. And ginamot ko talaga yung tsinaga ko, pero tingnan nyo naman ngayon kung makikita nyo, grabe. Sa mga susunod na video ko, sa previous video ipapakita ko, ay makikita nyo doon.
Si Ginger, napakaganda na niya. And yun nga, pregnant nga si Ginger ngayon. Ang ganda, pati yung buntot nun. Hindi siya singkapal nito nung na-acquire ko si Ginger, halos sinlaki nito. Pero yung buntot ni Ginger ngayon parang feather duster. Ay, yung grabe ang kapal. Kaya ito, tinitignan ko to parang may potential to na maging ganito rin. Payat lang talaga siya. Ayan. Parang may potential to na maging katulad din nung balahibo ni Ginger. Maganda. Makapal, tsaka nag-boom talaga yung tail nun. Grabe ang ganda. Ayan, kaya ngayon ito pakakainin natin siya ng ganito, wet food, para mas mabilis niyang ma-digest ito at ma-absorb yung sustansya compare sa dry food. Although kumakain siya ng dry food pero walang masyadong nutrients doon na at mas matagal ma-absorb ng katawan niya yon. Kaya dito tayo sa wet food. So ayan, kinakapa-kapa ko dito yung kanya. Tingnan niyo yung mukha niya, oh. Ayan, oh. Lubog na lubog yung pisngi niya, no? Sobrang payat niya. Ay guys, kung mahawakan niyo lang talaga siya, mabibitbit niyo. Ang gaan. Wala pa siyang kalahating kilo. Grabe. Sobrang payat niya. At yung ribs niya talaga kapang-kapa ko, naawa ko sa kanya. Yung spine niya, mahahawakan niyo kapag hinaplos niya dito sa likod. Kaya talagang siguro deserve din itong cat na to, itong kitten na to na mapunta talaga sa akin para mas maalagaan siya. Ayun, oh, ang ganda niya. Ang ganda nito pag tumaba guys, promise. So, i-update ko kayo dito sa mga susunod na video na gagawin ko kung anong magiging balita at update dito kay ano kay papapangalan ko sa kanya. Mukhang magandang Sylvester, no guys? Tingin nyo, kamukha niya si Sylvester pala eh, oh. Ayan. Tingnan nyo, may sugat pa siya sa tenga. Ayan, Sylvester na lang siguro ang ipapangalan ko sa kanya. Ayun. Ayan, oh, tingnan nyo, napakaamo niya. Dinidilaan pa niya yung kamay ko. Ayun, may sugat siya sa tenga. So, pakakainin ko muna siya. And ngayon hindi muna. Siguro bukas papaliguan ko siya. Ayan. And balak kong i-deworm din siya. After, siguro mga after 2 days na lang. Kailangan ko munang kailangan niya munang tumaba. Palakasin muna natin siya. Kailangan niya muna makabawi bago ko medyo painumin ng gamot na pangpurga. So, ayan guys. Follow kayo sa akin para ma-update kayo sa mga susunod na video pa ni Sylvester. And please guys, mga kapets, kung meron kayong gustong i-share naman para mas mabilis kong maparecover at mapataba ito si Sylvester, comment lang kayo or message nyo ako para matulungan nyo rin ako na maparecover to si Sylvester. So, yun lang muna. Salamat. Bye!